Masarap. Ito ang masarap na banana cue. Yan. Kaitang?
Kaya lang ang
Ah, kaya nga. Yung ano.
<clears throat> iba na ang boses ko agad.
Nga, sige nga.
Iba na ang boses agad.
<laughs> Yan. Yari na naman kay kinanay. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. <laughs> And it's me, your Ate Jeng. At syempre, ang nasa likod po ng camera ay si Otep, of course, dahil walang pong pasok ngayon. Kote! Ay! Tipi! Alis yan, Tipi! <laughs> Makulit eh. At meron kaming gagawin ngayong merienda. Ah, ito po ay napakalalaking mga saging. O, diba? Tapos meron tayong mantika, meron tayong stick, at asukal. Siguro naman nahulaan nyo na kung ano to. Ah, gagawa po kami ng banana cue. Ay, naku naman si Tipi. Gawa po tayo ng banana cue. Ang lalaki ng ating mga saging. Tingnan nyo naman yan. Tapos sabi ng suki kasi namin, ano daw to? Hindi kinalburo at sarili nilang saging. O, diba? Kaya naman napabili ako. Napakagaling mag-sales talk. <laughs> Tapos may makulit dyan na muning na para siyang ano, kapalit ni Puto. Yung buong akala talaga namin dyan, guys, ang buong akala ko actually, si Tipi, kaya pinangalanan ko ng Tipi, ay babae. Silang magkapatid yung bagong anak ni Peanut. Nako! Ngayon ko lang na-discover na may betlog. Ano ba yan, Tipi? Na meron palang betlog. Barako pala. Habang lumalaki sila kasi lalabas yan eh. Mali pala yung gender reveal ko. Wow. It's barako pala, barako. Kaya para siya talagang si Puto. Napakalambing at napaka-pakialamero. Tipi! Naaamoy niya na naman yung saging. Ang lalaki talaga! Tingnan mo to, anak. Pakita mo yung saging natin. Yan, sobrang simple lang guys ng ating gagawin. Lalaki talaga, nakakatuwa oh. Sobrang simple lang ng ating gagawin. Siyempre, papainitin natin ang kawali muna. Ma-magic ako, anak. Halika dito. Papakita natin kay Otep ang magic. Wow.
<laughs> Walang magic. Magic daw eh, no? May magic pa akong nalalaman eh, no? O, diba? Wow! Yan, painitin muna natin ang kawali. Mausok. Tapos lagyan lang natin ng mantika. Yan, lagyan na natin ng mantika. Yan. Kailangan medyo marami. Kasi medyo marami rin yung ating saging. Kailangan medyo lubog kasi yung saging natin kapag piniprito. Yan, hintayin lang natin uminit ang ating mantika bago natin ilagay ang ating mga saging. Yan, i-check natin kung mainit na po ang ating mantika. Ayan, kumukulo na. Nakikita nyo, kumukulo na. Yan, kumukulo na ang ating mantika. Ang makulit, nakapalit ni Puto, ay nandyan. Ilagay na natin ang ating mga saging. Saging. Hoy, mainit yan, Tipi! Ang lalaki pala na to, guys. Hindi pala magkakasya sa isang salangan to. Dalawang salang pala to kasi ang lalaki. Dalawang salang. Okay lang. Ayan, prito-prituhin muna natin to. Ng mga 3 minutes. Wow, hindi ah. Hindi naman. Yung sakto lang na maluluto. Eh, hindi naman masyadong malakas ang ating apoy. Yun lang mahirap pag sa ano, sa kalang digatong na ganito. Hindi mo masyadong makokontrol yung apoy. Kailangan bantayan mo talaga. Ganyan-ganyan. Yan, medyo malapit-lapit na. Pwede na nating lagyan ng asukal maya-maya. Mabilis lang naman ito maluto. Ayun, oh, 'di ba? Ang ganda. Oh. Yan, pwede na nating lagyan ng asukal. Unti-unti na nating patakan ng asukal.
Ayan. Para dumikit, guys. Para dumikit sa ating saging. Pero hindi naman natin masyadong babanatan ng asukal na sobra-sobrang dami. Yung enough lang din para maging banana cue. Unti-untiin natin lagyan ng mantika para maluto ang ating asukal. Tapos baliktarin naman natin mamaya pag medyo kumapit na. Ayan. Kakapit naman na. Baliktarin natin. Yan. Yan. Ang usok niya ay medyo ano na, pumupunta sa akin. <laughs> Oh. Ayan. Pangit din naman kasi yung sobra-sobrang malula tayo sa tamis. Yung sakto lang. Sakto lang siyang matamis. Ayan. Alam nyo naman, hindi pwedeng sobrang tamis sa akin. Yan. Hintayin natin. Lagyan-lagyan natin ng mantika. Yan, ganun. Buhos-buhusan natin ng ganun. Yan. Para maprito. Ayusin lang natin ang ating gatong at nag-uusok na. Yan. Hindi ko kasi masyadong nilalakasan, guys. Dahil baka masobrahan naman ng ano, ng apoy. Mabigla naman yung luto ng ating saging. Yan, kumapit-kapit na rin dito banda. Matamis na to, pero hindi masyadong sobrang tamis. Sakto-sakto lang. Balibalik rin natin. Kasi yung aking mantika ay hindi naman lubog na lubog. Yan. Hintay-hintay lang natin, guys, maluto. Yan, guys. Bawasan natin ang apoy. Luto na tong ating first batch. Ilagay na natin dito. Diba? Ganun lang kasimple ang ating merienda. Ilagay na natin yung second batch. Kaya lang meron ng asukal agad yan.
Hindi pala kasi kasya eh. Pwede naman yun. Pwedeng sabay, pwedeng mauna yung saging, pwedeng mauna yung asukal. Minsan inuuna yung asukal. Pero kasi, mas kumakapit siya kapag nauuna yung saging. Naluto na siya agad. Ayan o, tingnan nyo. Hindi pa masyadong luto yung ano na yan. Kakapit na agad dyan. Kasi nga, may asukal na. Dito sa kabila. Second, ay sa kawali. Second batch na kasi eh. Hindi pala kasi kasya. Sobrang laki. Pero carry lang yan. Mamaya dadagdagan ko na lang ulit. Aalagaan na lang natin ng biling baliktad. Oh, biling baliktad talaga. Yan. Kasi iba naman, inuuna naman talaga ang ano, asukal. Yun yung mga tumitigas ang asukal eh. Dagdagan ulit natin. Pero mainit na mainit na kasi yung ating mantika. Kaya mabilis lang to. O, diba? Yan. Pero kailangan nating lutuin ng lutong-luto. Dahil syempre, masarap naman yung lutong-luto. Ayan guys, luto na rin itong ating second batch. Pero ilalagay ko itong nauna natin para pare-parehas ang init. Saka, ayan o, medyo tumigas na kasi. Para pare-parehas ang sabay-sabay ang kunat. Wow! Makunat na yung asukal oh, nung isa. Sabay-sabay natin para pare-pareho. The design is very makunat. Masarap. Ito ang masarap na banana cue. Yan. O, diba? Oh, ha. Isa-isahin nating ituhog. Sana diretso. <laughs> Yun. Tuwid naman. Ayan. O, diba? Oh. Nice, nice. Oop. Yeah! <laughs> Tinatawanan ako ni Otep eh. Oh, diba? Grabe yung asukal natin. Yari ang ngipin natin dito. <laughs> Diba? Napakakunat ng asukal. At kapit na kapit sa ating saging. Yan kasi ang maganda. Yung ibang banana cue kasi, nakakapit lang sa kawali, guys. Yan. O yan, medyo nasunog-sunog na natin itong isa.
Diba? Tatlo na lang. Kabango! Ito talagang isang the best guys sa ano. Ay, naku, Tipi! At my cellphone, binagsak mo naman. Ito ang isang napaka the best sa banana cue. Yung smell. Smells like super duper bango. Ang usual talaga na banana cue sa mga tindahan ay dalawang tuhog, ay dalawang banana sa isang tuhog. Pero dahil nga sobrang lalaki naman na to, oh, di ba? Bongga. Ah, di ba? Ayan, kakain na kami. Pero syempre, ipiprepare ko muna yung aming partner dito. O, di ba? Isang matamis ulit, tapos matamis ulit <laughs> na drinks. O, di ba? Pakwan. Okay. Ayan, guys, ito na ang ating banana cue. Kuha na kay Tang. Para mauna na yung banana cue natin. Tep, kuha na anak.
Kalalaki ay.
Gusto pa talaga, may asukal pa. Hindi na, matamis na masyado.
Hindi mo naman sana sa niya.
Sobrang tamis na yan. Tapos, syempre, meron tayong partner. Wow. Hindi ko alam kung ano, first time kong gagamitin ito, guys. Sakto ba yung ganito kalaki, Dad?
Oo, tama na.
<laughs> Kinakabahan ako dito. Kasi meron tayong pakwan. Ayan o, ayan o, parang shake, shake, shake. Oh. Lalagyan natin ng pakwan. Kanya-kanyang sungkit na lang ng pakwan doon para alam kung gaano karaming gusto. Tsaka yung gatas, kanya-kanyang lagay na rin. Apat lang naman kami. Kasi si Tatang, syempre, kung kukuntian niya lang ang pakwan or ano, okay lang, di ba?
Tama nun tiyan eh.
Ayan. Hindi pa ako bumibili ng sarili ko, guys, ha. Kay nanay pa rin to. <laughs> Ginamit dito ng mga boys, naiwan, of course, ayan. Gamit-gamitin muna natin. Matitempt kami ni Tatang na to, eh. Pauwi ko na nga ito doon, wow. <laughs> Lasa to, wow. Sabi ni Otep, dyan lang yan. Para meron tayong, ano.
Kinakabahan ako. Hindi sanay, eh, no? Yan! Meron na tayong yelo. Saktong-sakto to pagkakain ng banana cue. Go, go, go na. Oh. Yung pang-ibabaw, i-crush na lang natin mamaya ulit. Dad, kain ng banana cue. Habang ano. Yan, alala ko si Daddy D. <laughs> Sarap! Yung konti lang asukal sa akin. Lahat naman maraming asukal eh. Hindi masyado, pero di ba kapit na kapit. Ano taka mo sa ang banana cue?
<clears throat> Sarap, malaki ng saging, malaki.
<laughs> Ikaw, Tep. Kala mo, hindi pa matamis ha.
Salang, ano na, solved na.
Ang sarap! Ito ang banana cue. Hindi sobrang hinog na hinog ang saging. Pero hinog naman din. Hindi rin naman hilaw. Excited ako dun sa pakwan. Kanya-kanyang tanggal ang buto. <laughs> Sarap. Solve na naman ang merienda. Sarap pala, hindi muna natin kinrush. Mainit pa <laughs> banana cue ta. Si Tatang ready na. Kasi Otep eh, oh. Yan. Lagyan na natin. Si Tatang ang pakwan ni Tatang kung gaano kadami tang, no? Anak, ikaw na magtanggal ng seeds, ha? Napakalabo. Napakaganda. O, di ba? Super fresh. Fresh fruit. O, ito na kay Otep. Para siyang halo-halo, pero pakwan lang.
Ang smile niya, oh.
Halo-halo.
Tang, go na, Tang.
Kunti lang.
Ay, kunti lang daw.
Kailangan pakwan.
Kunti lang daw. Ano ba kita, Tang?
Ito lang.
Katas, katas.
Ay, Tang, oh. Kayo na ang maglagay kung gaano kadami. Yan, go Tang, go Tang. O, ito sa'yo, anak. Pag kulang ang yelo, magka-crush ako. Kulang, Tang, yelo. Feeling nyo.
Ano to?
Ikaw, anak.
Okay, crush mo na yan.
Haluin mo na para maghalo sa ano. Haluin mo siya sa para pakwan.
Pang sahog.
Para mag, ano siya, mag-mix. Siyempre, si Daddy D, gagawan ko rin. Sa may bandang gitna, Tang, walang buto. Oh, galing. Walang masyadong seeds. Walang masyado. Ito kay Daddy D, yung pinakamalaki.
Sarap lang, yellow eh.
May yelo pa, Tang. Ayan, marami na pala eh.
Sarap ng init.
Wow! Kalabo-labo! O, tapos lagyan pa natin Dad ng yelo sa ibabaw. Ah! Hindi! Malinis po ang kamay ko. Grabe! Dagdagan mo na lang, Dad, ha? Kung carry mo. Tignan mo naman yan, Daddy! Tignan nyo naman to, guys! Oh, kasarap naman ang itsura pa lang. Grabe na. O, ito ang kutsara mo, Daddy. Tugo ka na dyan. Ano, nak? Ano mo naman ang reactions ni Tatang sa ni Otep? Sa kanilang kinakain. Ano, Tang?
Sarap, sarap.
Ano, Tang?
Magpaubos tayo guys, oh.
Pwede ga? Pwede, Tang?
Ano naman ito mamaya? Barado naman yung. <laughs>
<laughs> Yun lang. Yun lang talaga, guys. Kapag may ganito, barado ang ilong mo. Ba, si Daddy D nag-ano pa, oh.
Magkano?
Nagdagdag pa.
Hindi ah.
Kunti ang seeds na to. Nakakatuwa. Grabe, nakaka-excite. Pero pagsasabayin ko sila ng banana cue. Ayan, guys, oh. Napakasarap. Paamudad, nakabukang kangka. Ayan. Oh, Dad, hindi ka pa nakakapag-banana cue. Ano, anak? Gusto mo pa?
Kumakain na?
Wait lang daw.
Hindi ko na ako kanina.
Banana Q or hindi? Yung ano, gusto mo pa? Yung pakwan? Mamaya, banana Q ulit. Tang, meron pa dito. Hindi na carry boom ni Tata.
Ano kumabay?
<laughs> Hindi na kaya, Tang?
Kaya lang ang labunan eh.
Ah, kaya nga. Yung ano.
<clears throat> May iba na ng boss ko agad.
Nga, sige nga.
May iba na ang boses agad.
<laughs> Yan. Yari na naman kay kinanay. Sermon. Ano, Dad?
Ano?
Sarap.
Sobrang sarap.
Ayos. Panalo.
Yan.
Yung pugustuhan, baka kulang ang dalawa eh nga lang. <laughs> Ang ilong hindi kaya.
<laughs>
Sipon.
Yun lang talaga. Napakasarap na to, guys. Napaka-fresh. Galing pa rin ito sa pakwan ni Mr. Bugs.
In the bag.
Kaputo. Ah, Senior Bugs. Ni Senior Bugs, yung kaputol ng ginawa kong ice cream D.
Candy.
Kasi ang dami naman, oh. Ayun, oh. Solve! Solve, solve, solve! Ayan.
Na. Iba na boses.
Sipon. <laughs> Yan, guys. Sobrang sarap, sobrang refreshing ng fresh fruit at ng fresh na saging. <laughs> Kaya lang pag kinain mo muna yon, tapos kumain ka na to, tapos kumain ka ulit, yung palit-palit, tumatabang siya. Kaya kailangan ganun lang. Kainin mo muna siya, saka mo kainin to. Yan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na nanonood sa aming channel. Ayan, si Tatang. Natulala na si Tatang kasi yung kanyang <laughs> barado na naman ang ilong ni Tatang. Si Otep naman ay nag-round 2 pa. Ano nak, sarap. Yan po. Maraming maraming salamat po. At ayun na nga, mag-ingat-ingat po tayo at maggawa-gawa po ng mga pang-pa-refresh na katulad po na to. Ah, di ba? Napakasimple lang, napakadali lang naman gawin. Kahit nga durug-durugin lang yung yelo, okay lang naman. Basta may lamig, yun ang mahalaga, Tang, no?
<clears throat> Sabi hello. <laughs>
Basta may yelo. <laughs> Kasi ang init pa din.
Sala-sala nga.
Hapon na nga, pero medyo mainit pa din eh. Mabuti na nga lang mahangin, Tang, na.
Walang hangin, mainit talaga.
Ayan. Maraming maraming salamat po. Bye!
Bye. <laughs>